Ah.
Oh, dalawa oh. Sabi, dalawa agad.
Ito malaki bay.
Oh, dalawa, ang laki oh. Gano'n, hawiin mo pala ng kamay.
Oh.
Oh, ang laki no.
Pinipili, maganda yung pipiliin eh. Oh.
Oh. Ayun.
Ano bay?
Ah, huli, huli, huli. Huli.
Ito bay. Nasa loob.
Nasa loob.
Ang laki oh.
Laki, laki no.
Ang laki.
Doon sa gilid yan, patong yan. Patong mo doon sa kon.
Oh, takbain lang ka natin yung mga tilapia.
Ah, ay oo. At, ayan, dalawa agad.
Dalawa. Ito ba yun?
Ayan, ayan, ayan.
Oh, nasira kasi yung panipyaw natin.
Mamaya ayusin natin yun.
Oh. Ayan bay, dami. May dalag bay.
Ha? Meron, meron.
Oh.
Asan?
May dalag isa, gamay, maliit.
Nakita mo?
Oh. Ayun oh.
Huliin mo. Masarap yan.
Nasira kasi yung mabisa, nasira kasi yung
Um, ayusin natin mamaya.
dami isda bay.
Ayan.
Balik tayo, balik tayo. Ayan.
Ayan, ayan, ayan. Good evening.
Malalaki na.
Yan kay Nino Ronquillo. Mary Joy Velasco Pedroso.
Okay ra wala bay.
Good evening. Hmm.
Okay ra wala. Ah.
Yan. Maraming isda mga idol. Oh. Kinamay-kamay lang oh.
Mga malaki, pili na yung mga malalaki.
Oh. Nag-sound trip pa dun sa lagayan oh. <laughs> Nag-sound trip sa lagayan oh. Oh.
Malaki.
Ah.
Ito bay.
Piliin mo yung malaki. Yung malaki. Yan oh, yan, ang laki oh. Pakita mo dito, laki.
Malaki.
Yan oh, nag-sound trip sa lagayan. Yung malaki, yung malaki, yung malaki. Yan. Dito, abante konti.
Ito bay.
Pili ka ng malaki dyan, yan. Yan, napakarami. Yan, yan, yan. Ayan. Wah. Nagsa-sound trip pa dun sa lagayan yung mga nahuli mo. Oh.
Ang laki nun. Ito bay. Ang laki nito.
Yan, yan, malaki yan, yan, yan. Ang laki yan.
Oh, pumasok.
Oh.
<laughs> Lagay mo na, yan oh. Usog mo konti, baka tumaob. Yan. Yan. Eh, malalaglag na yung ano mo, lagayan.
Hindi yan.
Yan.
Ito ba, malaki.
Yan, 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 yan. Hmm.
Ano?
Naka ano.
Nakailag.
Nakailag pa. Ah, ang dami dito ba daw?
Dami no.
Oh.
Wala tayong panipyaw eh. Nasira yung panipyaw natin eh.
Mamaya, at tatahiin ko yun.
Oh. Ha. Pangulam lang po. Ang laki ba yun?
Ang laki, ang laki. Yun na, nag...
Mm.
<laughs> Dalawa.
Isang pumasok.
Nagsa-sound trip yung iba sa lagayan eh.
Ito ba? Ang dami ba eh?
Dami no. Yan, piliin mo lang yung malalaki. Yan, yan, yan. Eh. Hindi pa yun ready. Ay, sa unahan mo, ang laki oh.
Pumasok na naman. Ang lagayan.
Oh, hinahatak nung ano eh. Yan.
Nahatak ng isda.
Hinahatak ng isda, nagsa-sound trip dyan.
Dito na kaya. Siya. Dito na talaga to.
Hindi siya. Yan, yan, yan.
Pasok. Oh.
Oh, galing ah. Yan, malaki yan, malaki yan.
Ay, ito, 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 bay. Ito, ito.
Uy, eh, eh.
Oh, laki. Wala na kasi tayo panipyaw eh.
Mamaya, mat ay bukas pa natin magamit yon pag natahi na no.
Oh.
Nasira kayo na sa dami ba.
Ayun bay. Laki.
Uy, ang laki nun. Ay, ay, ay na, ang laki. Yan. Ay, lumusot, lumusot. Hindi nahuli.
Daming isda, no?
Dami oh. Oh, kinakamay lang, ang laki oh. Yan, ang laki yan, ang laki oh. Oh, <laughs> pakita mo dito.
Ah, laki bay. Laki. <laughs> Laki.
Ang <laughs> laki.
Dito oh, ang laki oh.
Ayun sa ilalim. Uy, yun yun, nahuli. Ay, nakalabas. Nabuhat niya, yun oh.
Nasaan na?
Ay, lumabas na. Yan, yan, yan.
Ayun, huli.
Ayan, pakita. Ang laki, ang laki.
Huli, laki.
Ang laki, oh. Yun, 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 yun. Shoot ko dun.
Doon tayo sa unahan.
Oh. Saunahan.
Dito tayo malalaki dito.
Pili mo yung pinakamalaki.
Baka malalim dyan, bay.
Ha? Di, diyan rin. Patong mo lang sa gilid na.
Ang dami, bay.
Dami ba?
Wala, napakadami.
Ala, ayan na. Ah, ang dami.
Bay.
<laughs>
Ayan. Mahirap walang Mahirap walang panipyaw.
Lapit mo kunin. Diyan sa may bato, sa likod mo.
Dami, bay.
Yan. Ayun, oh. Dahil lang. Huwag mo na guluhin sila. Pakita natin, oh.
Dami.
Ang dami, oh.
Oh. Kahit walang panipyaw, okay lang.
Oh, ang laki nun, oh.
Malalaki lang. Oh, dami sa ilalim, bay.
Yan, oh. Ah. <laughs>
Okay.
Yan. Ito ang laki. Ayan. Ayan, ayan.
Ah.
Oh, dalawa, oh. Di, dalawa agad.
Ito malaki, bay.
Oh, dalawa. Ang laki, oh. Gano'n, hawiin mo pala ng kamay.
Oh.
Oh, ang laki, no.
Hmm. Malaki na yan, oh. Ayan.
Uy, sayang.
Oh.
Ah, ay, nalaglag.
Yay.
Sayang.
Doon ba, umakyat doon bay? Ah, dami na. Oh.
Dami ano?
Ang dami na. Dito tayo. Umakyat dito sila. Dito bay.
Dami no?
Oh.
Ayan. Oh.
Lutin ko na kaya. Mm. Ito ako.
Oh, laki oh. Dalaw, eh, maliit yung isa, maliit yung isa.
Maliit isa.
Balik yan, maliit.
Ito. Wala pa sa wala pa kasi tayong panipyaw.
Ha? Bukas magamit na ulit yun. Tahayin ko lang yun.
Oh. Ay. May, may bumabagsak na mga isda.
Oh, galing sa loob yan.
Mm. Mm. Oh, bumabagsak ng isda oh. Ah, dami bay.
No. Dama kayo ko. <laughs>
Busog.
Busog.
Mm.
Kakakain ko lang.
Ito malaki.
Yan, ang laki niyan.
Huli ka.
Siguraduhin mo yan, idol.
Mm.
Ah, ang laki nga oh.
Ito walang panipyaw, okay lang yan.
Maliit.
Balik yung maliit. Ito ba na sa gilid? Andun na ulit yung sa baba. No.
Oh. Hindi sa baba?
Oh. Andun sila ulit nagtakbuhan eh. Ayan oh. Oh.
Dami bay.
Dito oh. Piliin mo yung malalaki.
Oh, dami oh.
Ang dami oh. Sabi sa'yo, nandito eh.
Okay na ko to bay. Marami na to bay.
Ayan.
Marami na to. Ah.
Doon sa sulok, marami sa sulok oh.
Saan?
Doon sa sulok.
Ilalim?
Lalim ba?
Wala tayo panipyaw eh.
Oo.
Uh, tahiin mo natin yung panipyaw.
Sa bagay, dami oh. Hmm. <laughs>
Tahiin muna natin.
Ha, ang dami oh.
Ano mga dito oh. Okay na to bay. Nasa mga thirty kilos na to.
Okay na yan.
Oh, lalaki pa oh. Piling-pili. Ah. Piling-pili yan. Oh. Oh.
Laki no?
Piling-pili. Maganda yung pipiliin eh. Oh.
Oh.
Yan na bay?
Ano?
Tara na.